Hello guys, good morning. So ngayon guys, mag-i-slice muna tayo ng ating slice bread na munay. Slice bread na munay ni guys, oh. Itong pag-slice ko guys, mano-mano lang to. Pero kung titingnan mo, kung titingnan nyo guys, parang ano lang dito, pinadaan sa makina. Pantay-pantay na pagkaka-slice at walang yupi yan. Kahit tingnan nyo pa to. Ito. Ito oh. Yan oh. Walang yupi yan oh. Pantay-pantay yan. Walang yupi yan guys. Oh. Ganyan, ganyan kagandang ano ko. Pag mano-manong slice. Parang minakina lang din. Hindi nagkakalayo sa makina. Mas maganda pa nga magpagmano-mano na pag-slice kaysa sa makina kasi ang makina minsan may nayuyupi. Lalong-lalo na sa mga loaf bread. Minsan may mayupi. Ito, pag mano-mano, wala ko, wala akong nayuyupi. Hmm, ganyan lang oh. Hmm. Oh. Di ba? Walang yupi oh. Slice bread na munay. Tinagong kung tawagin. Tinagong tawagin yan eh. Lahat yan ng ano, slice, mano-mano lang yan. Oh, ganyan lang yun oh. Pwede mong liitan ang ano, ipag-slice, pwede mong kapalan. Pero mas maganda yung ano, yung katamtaman lang. Medyo manipis lang. Ayan. Mabilis na nag-slice eh. Noong Pasko nga, puro mano-mano ang isang ano ko, pag-slice. Wala kasi akong slice bread eh. Kaya lahat yan mano-manong slice. Ganyan lang yun. Kadali lang oh. Basic na basic lang pag-slice. Hmm. Hindi pa halata na minano-mano yan kapag nabalot na. Parang machine lang din ang ano niyan. Nag-slice. Yan oh. Napaka-basic. Oh. Oh. Napaka walang yupi yan oh. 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 Walang yupi yan. Kasi ang technique ko dito guys, hindi ko dinidiinan, dinidiinan ng ano, malakas. Kasi kung di na ito ng malakas, yuyupi talaga yan. Tapos ang pag-slice mo ng kutsilyo, control lang. Huwag mong pirsahin.
Ibang mga bakery ito, hindi nila siguro kaya ito ba, mano-mano, slice. Kaya man, pero yupi-yupi siguro. Hindi nila kaya to. O, di ba? Tapos, ganyan lang simple, di ba?